Yung pang sidecar po, 780, ito 750.
Ayan po. Tapos ibabalik po natin yung spark plug. Okay po, meron po ditong dinala na Mio i 125, so hindi na siya umaandar. Kaya una po natin ginawa, chinek po muna natin kung meron siyang kuryente. So meron siyang kuryente. Ayan. So malakas po yung kuryente niya. So isa sa nakikita kong dahilan kung bakit ayaw niyang umandar, pwedeng ano po siya, loose compression dahil sobrang lambot pong tadyakan ng kanyang kickstarter. So ito po yung kanyang kickstarter, halos kayang-kaya pong kamayin. Napakalambot po. Ayan. So halos walang kalaban-laban, dapat to matigas. Tinatadyakan nga to eh, pero sa kaso niya napakalambot. So kinakamay po natin. So balak po natin, gagawa muna tayo ng first aid na baka sakaling mapaandar natin siya nang hindi tayo nagkakalas. Ngayon, kung talagang ayaw umandar pa rin po, magkakalas na po tayo ng cylinder head. So malamang po ito is singaw po yung kanyang barbula po. So gagawa muna tayo ng first aid. So okay, tatanggalin po muna natin yung spark plug. Okay, tinanggal natin yung kanyang spark plug. Tapos check na rin po muna natin kung yung kanyang spark plug is naglalabas ng kuryente. Ayan. Try muna natin kung may kuryente po yung spark plug. Okay po, so try muna natin kung may kuryente. So okay, may kuryente po yung spark plug. So try po muna natin na gawan siya ng first aid. Bali dito po sa pinagkakabitan po ng spark plug, yung iba po naglalagay ng langis or gasolina. Sa atin po, gasolina po yung gagamitin natin. Lalagyan natin siya ng gasolina doon sa pinakaloob. Tatry po natin kung aandar. Tapos kung sakaling seswertihin at umandar, titingnan na rin po natin yung valve clearance, baka po tukod yung barbula. So unahin po muna natin na paandarin. Kasi bigla na lang siyang lumambot yung kickstarter niya, bigla siyang tumirik. Okay po, kung nakikita po ninyo yung butas, bali dyan po tayo maglalagay ng gasolina. Ito po. Yan. So yung iba ang ginagamit langis, yung iba naman gasolina. So sa time na ito, gagamitin po natin gasolina po. Okay, so maglalagay po tayo doon ng gasolina.
So ito po ay first aid lang, baka sakaling mapaandar po natin. Ngayon kung hindi po aandar, magbubunot po tayo ng cylinder head, tapos maghahasa po tayo ng barbula.
Yung pang sidecar po, 780, ito 750.
Ayan po. Tapos ibabalik po natin yung spark plug. Ayan. Okay, binalik natin yung spark plug. Okay, tapos tatry po natin paandarin po. Okay. Okay, so bali umandar po siya. Hindi na tayo magkakalas ng kanyang ano po, cylinder head. So bali, i-check na lang po natin yung kanyang valve clearance. Baka sakaling tukod, ilalagay po natin sa tama yung kanyang valve clearance. Paandarin muna natin matagal. So bali, okay po, umandar po siya. Yan. Subukan natin ano, patayin. Tapos, ayan, umandar na po ulit. So, ibig sabihin po, yung mga bumara sa kanyang barbula, natanggal po. Kaya, gumanda po ulit yung ano, yung compression. Okay, kung titingnan natin dito sa Kickstarter, ayan po, ayan na siya. So, <laughs> hindi na natin siya maitulak pababa. Ayan, pipilitin mo pa siyang itulak. Hindi kagaya kanina na sobrang tigas po. Ngayon, matigas na ulit yung ano niya, Kickstarter niya. Ayan po, hindi kagaya kanina na halos lumalaylay na <laughs> pagka ginegento mo talagang laylay na kagad. Ngayon po, may ano na, may laban na siya, matigas na po. So, okay, ang gagawin natin ngayon, check po natin yung valve clearance para mailagay natin sa tamang ano, clearance po. Baka kasi tukod na, isa rin po yun sa dahilan kung bakit ano po, naglo-lose compression. Pero sa ngayon, okay na po kasi umandar na siya. So, okay.
Okay, so yung intake niya, halos tukod na tukod na yung intake. Yung exhaust niya dito, medyo maliit ang clearance. So kulang na sa clearance, tapos eto tukod na tukod. So ilalagay natin siya sa tamang valve adjustment po. So yung tappet po niya, i-adjust po natin. Okay. So okay, susukatin po natin yung kanyang intake po. So bali yung valve adjustment po dito sa kanyang intake is 00.8 po. So sobrang liit po. Ngayon susukatin naman natin yung sa kanyang exhaust. Ayan. So yung kanyang exhaust po is 0.13 po. So maliit din po yun para sa exhaust. So babaguhin po natin yung valve clearance. Okay, so ang gagamitin po natin sa intake is 0.15 mm. Okay, try natin kung kasya na. Okay, so napasobra tayo sa luwag. Sisikipan natin ng konti. So, okay, 0.15 mm po.
Sa exhaust po, 0.20 mm po ang gagamitin natin. So, okay, 0.20 mm po dito. Ayan, tapos tatakpan na po natin, paandarin na po natin. So, okay na po.